Papunta tayo ng crossing. Crossing ilalim daw, guys. Crossing ilalim. Guys, grabe. Nakarating din kami guys ng Baclaran. Ito Baclaran. Oh my God, grabe. Ha? Nilakad namin, layo. Oh my God. Baclaran. Para makapagsimba lang. Shout out kay Madam Biani. Yes, Madam. Ha? Saan, kuya? Ito? Ayan. Dito na tayo sa Baclaran. Simba.
Dito, ma.
Oo.
Dito.
Ha?
Dito. Dito, ma.
Yan, pwede ka mag-relax. Ang daming nabago ngayon. Ang simba. Ano?
Lagyan mo sa ano.
Ayan guys, simbahan ng Baclaran. Dito na tayo nakarating din. Hello, madam. Nandito kami sa Baclaran. Ayan, shout out sa lahat. Ayan, sa Rosito. Ang ating mga members. Hello, hello everyone, guys. O, diba? Layo ng nilakad namin.